Iwasan ang mga pagkaing dahilan ng cancer. Ito ay proven na nakakamatay. Number one, processed meat. Ayon pa sa World Health Organization, merong convincing evidence na ang prosesong karne ay sanhi ng cancer. Particularly itong konektado sa colorectal at stomach cancer. Ang mga halimbawa ng processed meat na merong carcinogenic properties ay hotdog, ham, sausages, corned beef, canned or lunch meat. Para naman sa alternative ay ang puting isda, puting karne tulad ng manok, at ang kapalit naman ng karne ay tofu or veggie meat. Number two, red meat. Merong evidence na ang pagkain ng labis nito ay humahantong sa pancreatic at prostate cancer. Ayon pa sa Cancer Council, nagrecommend para mabawasan ang panganib sa cancer, dapat hindi kakain ng lagpas sa sixty-five to one hundred grams ng red meat bawat linggo. Para sa alternatives, palitan ang red meat ng beans, pulses, white meat, and fish. Number three, alcohol. Nag-advise ang medical na limitahan lang ang paggamit nito. Kung maaari ay wag na lang. Kasi meron din itong sapat na evidence sa carcinogenicity ng tao. Maaaring magka-cancer ka sa bibig, sa lalamunan, esophagus, sa breast, liver, stomach, at bituka. Uminom ka na lang ng non-alcoholic wine, bababa pa ang panganib sa coronary heart disease at stroke. Number four, salted fish. Nakaka-cancer ito dahil sa carcinogenic na meron ito. Kapareho lang ito sa processed meat. Ang alternative nito ay preskong isda. Number five, sugary drinks or non-diet soda. Ang labis na katabaan ay isang pangunahing dahilan ng panganib sa maraming cancer. Napaka-importante na i-maintain ang malusog na timbang. Ang matatamis na pagkain ay maghahatid sa katabaan. Number five, fast food or processed foods.